Magandang umaga. Balat ako ngayon ng pipino. Galing pa talaga to sa puno. Ako mismo ang nagpitas. Juicy juicy talaga, fresh na fresh. Galing pa sa puno. Dalawa lang ang kinuha ko kasi yun lang ang kakainin namin. Libre. Libre to libre. Walang bayad. <laughs> Libre. Libreng pipino. Ako ang pumitas. Sayang nga lang, hindi ako nakadala ng ano, cellphone doon at makapag-video doon habang namitas. Mag-ano ako ng pipino para i pares sa ano, sa galunggong kong nasunog. <laughs> Wala pa kaming almusal. Anong oras na? Busy pa yung isa doon. Yan, oh, fresh na fresh talaga yung pipino ko. Yan. Anuhin ko na rin yung isa. Maliit lang naman kinuha ko.